Hello guys, welcome back to my channel. For today's video guys, i-share ko sa inyo ang uwi namin dito sa Barotac Nuevo, Iloilo. Ayan, nakasalubong ko aking tita. Ayan, binigyan ako ng ano, hito, binig, uh, pinahiram ako ng fish net, batya. Dahil nga ito ay paglalagyan ko ng ano, paglalagyan ko ng hito. Ayan, kaya nilagay dito sa fish cage ang hito dahil nga ang mga fish pond dito sa amin ay nawawala ng tubig, naubos ang tubig at sobrang init dito guys. Tapos ang fish cage na ito minsan din nilalagyan ng tubig, dinadagdagan dahil nga sobrang init talaga na yung tubig na babawasan dito sa fish cage. Kaya ayan guys, uh, tingnan nyo naman yung ano ng ano, fish pond, no, walang talaga ng tubig. Kaya ayan guys, marami na kami nakuha dito na pahito. Tapos nilagay namin dito sa may batya. Ayan. Ayan si Utol Macho gumagawa ng barbecue stick, kaya twenty peraso para dito sa hito.
Sana all.
At ayan na nga guys, nakakuha kami ng twenty peraso na hito. At ayan na nga guys, nilagyan ko muna ng asin ang hito at binabad ng ten minutes para ito'y mamatay. Nang mamatay na ito guys, ay tinanggalan ko na siya ng hasang at bituka at malinis ng maayos para matanggal ang pinakadulas nito guys. At, at ayan guys, natapos na rin natin ang pagtanggal ng bituka at hasang ito sa hito, sa hito guys, at hinugasan na rin natin. Ang pagkatapos nun guys ay ibababad natin ito sa tuyo, so, suka, sibuyas, bawang, luya guys, tsaka lemon. So ayan, sa ngayon naglalagay kami ng lemon guys sa pinaka tiyan nito para mas masarap siya pag yung inihaw guys. At ayan na guys, na, tapos na rin na, natin ang pagbabad ng isang oras at ayan, sinimulan na natin ang paglagay ng barbecue stick dito sa hito para matapos na guys. At maihaw na natin siya ng lubusan guys.
Sana all.
At ayan, sinimulan natin ang paggawa ng apoy para mailagay natin ang pinakauling dito sa pinakaibabaw ng apoy para mabilis natin ito ma, ma, mapa, maluto ang ating barbecue na hito guys. At ayan na nga guys, sinimulan na natin ang pagluto nito guys ng paunti-unti.
Ayan si Pakasbuyet, siya muna ang chef ko ngayon dahil siya ang naglagay ng ingredients at marinade para dito sa hito. Dahil siya ang magaling at mahusay magtimpla. At ayan na nga guys, malapit na ang pag-ihaw at pagluto ng hito ng lubusan. Kaya ayan guys, sa tingin pa lang ulam na. Yummy!